Ang bahay na bato ay nakatayo sa dulo ng isang tahimik na kalye sa probinsya. Parang isang matandang lalaki na nagmamasid sa paglipas ng panahon. Ang mga bintana nito ay madilim, parang mga mata na puno ng sikreto. Hindi ko inaasahan na babalik ako dito, sa lugar na puno ng alaala ng aking pagkabata. Pero nang mamatay si Lola Carmen, walang ibang magmamana kundi ako. Si Maria, ang apo na lumaki sa lungsod, malayo sa mga kwento at pamahiin ng probinsya. Pagdating ko, ang hangin ay may kakaibang lamig. Kahit natirik ang araw, parang may nagmamasid sa akin mula sa mga puno, mula sa mga sulok ng bahay. Pero siyempre, imahinasyon lang yun. Matagal na akong hindi naniniwala sa mga multo at engkanto. Hindi tulad ni Lola na palaging may dalang asin at bawang na parang sandata laban sa kung anong hindi nakikita. Habang binubuksan ko ang mabigat na pinto, narinig ko ang mahinang tunog ng kahoy na umiinda sa ilalim ng aking paa. Ang loob ay amoy luma, amoy ng insenso na matagal nang natuyo, ng basang lupa na tumagos sa mga dinding. Inayos ko ang mga gamit ko sa sala, kung saan ang mga lumang retrato ng pamilya ay nakasabit pa rin, mga mata nila na parang sumusunod sa akin. Kinabukasan, may mga kapitbahay na bumisita, nagdala ng pagkain at mga kwento. "Mag-iingat ka sa bahay na yan, Maria," sabi ng isa, si Mang Tonyo, na may ngiti, pero seryoso ang tono. "Marami ng kwento ang lugar na yan. Si Lola mo, alam niya ang mga sikreto nito." Tumawa lang ako. Sinabing hindi na uso ang mga ganong kwento. Pero habang nag-uusap kami, napansin ko ang kanilang mga tingin. Parang may alam sila na hindi nila sinasabi. Sa unang gabi, natulog ako sa kwarto ni Lola. Ang kama ay luma na, pero maayos pa rin. At ang mga unan ay may bahid pa ng amoy ng kanyang buhok. Habang nakahiga ako, may narinig akong bulong. Parang boses ni Lola na nagpapaalala, "Huwag kang magtiwala sa dilim, Maria." Nagising ako, pero walang tao.
Siguro panaginip lang yon, sabi ko sa sarili. Pero bakit parang totoo ang lamig sa kwarto? Sa mga sumunod na araw, sinimulan ko ng ayusin ang bahay. Nilinis ko ang mga muebles, inalis ang mga alikabok na parang mga alaala ng nakaraan. Pero habang abala ako, may mga bagay na napansin ko. Minsan, naririnig ko ang mahinang tunog ng mga yapak sa itaas, sa attic, kahit na alam kong wala akong kasama. Daga lang yan, sabi ko sa sarili kahit na hindi ako sigurado. Isang hapon, habang nagtitimpla ako ng kape sa kusina, may nakita akong anino sa gilid ng mata ko. Mabilis itong nawala, parang usok na tinangay ng hangin. Ngumiti ako sa sarili. Maria, huwag kang magpadala sa takot, bulong ko. Pero hindi ko maalis ang pakiramdam na may mali, na may iba sa bahay na ito. Sa gabi, mas lumalakas ang mga tunog. Minsan, parang may humihikbi sa malayo. Pero kapag sinusundan ko ang tunog, wala akong makita. Isang beses, habang natutulog, narinig ko ang mahinang pagkaluskos ng kahoy. Parang may gumagalaw sa likod ng dingding. Nagising ako. Hinintay kong may marinig ulit, pero katahimikan lang ang sumalubong sa akin. Siguro pagod lang ako, sabi ko. Pero hindi ko maipaliwanag ang lamig na dumadampi sa balat ko. May mga kapitbahay na nagsabi na normal daw ang ganito sa mga lumang bahay. Lumang kahoy yan, Maria, sabi ni Aling Rosa. Ganyan talaga ang tunog kapag tumatanda. Pero sa mata niya, may kakaiba. Parang may tinatago siyang kwento. Tinanong ko siya kung may alam siyang kakaiba tungkol sa bahay, pero umiling lang siya at mabilis na nagpaalam. Isang gabi, habang nagtitipa ako ng lesson plan, trabaho ko kasi bilang guro, biglang namatay ang ilaw. Normal lang sa probinsya ang brownout, pero ang poste sa labas hindi namatay. Bumalik ang ilaw pagkatapos ng ilang segundo, pero nang tignan ko ang laptop ko, may nakasulat na hindi ko na-type na huwag kang tumingin sa likod mo. Napatalon ako, nilingon ang likod ko, pero wala. Siguro glitch lang, sabi ko, pero nanginginig ang kamay ko habang binubura ko ang mga salitang iyon. Isang umaga, nagpasya akong galugarin ang attic. Gusto ko sanang maghanap ng mga lumang larawan o gamit ni Lola para may maipakita sa mga kapatid ko kapag bumisita sila. Madilim ang attic, puno ng mga kahon at muebles na natatakpan ng puting tela. Ang amoy ay mas malakas dito. Amoy ng insenso at lumang papel.
Sa dulo ng kwarto, may nakita akong maliit na altar. Gawa ito ng kahoy, may mga ukit na hindi ko maintindihan, at sa gitna, isang larawan ni Lola. Sa paligid ng larawan, may mga tuyong bulaklak, isang kandila na natunaw na, at ilang maliliit na bato na parang inayos sa isang bilog. Biglang nagbalik na alaala ang mga gabing nakikita ko si Lola na nagdarasal dito na may dalang insenso at mga bulong na hindi ko naintindihan. Para sa mga anito, sabi niya minsan, para hindi sila magalit. Hindi ko naintindihan noon. Bata pa ako, at sa isip ko, mga kwento lang ng matatanda ang mga ganun. Pero ngayon, habang tinitignan ko ang altar, parang may kumikirot sa dibdib ko. Parang may nagpapaalala ng isang bagay na matagal nang nakalimutan. Hinawakan ko ang larawan ni Lola at sa ilalim nito, may nakita akong maliit na kahon. Binuksan ko ito. Sa loob, isang lumang kwaderno, puno ng sulat kamay ni Lola. Binasa ko ang unang pahina. Ang mga anito ay hindi natutulog, sabi doon. Kailangan nilang alagaan, kung hindi, darating ang dilim. Napalunok ako. Hindi ko alam kung bakit, pero parang may bigat ang mga salitang yon. Isinara ko ang kwaderno at dinala ito sa kwarto ko. Pero bago ako umalis sa attic, narinig ko ang mahinang pagkaluskos sa likod ng mga kahon. Nilingon ko, pero wala. Siguro hangin lang, sabi ko. Pero bakit parang may mga mata akong nararamdaman? Sa mga sumunod na gabi, panaginip ang bumisita sa akin. Panaginip ng mga taong hindi ko kilala, pero parang pamilyar. Mga mukha na puno ng galit, ng takot, ng sakit. Sa isang panaginip, nakita ko ang bahay na bato, pero iba. Parang mas luma. At sa paligid, may mga tao na nagdarasal sa harap ng altar. May isang boses na nagsasabi, "Bayaran mo ang utang." Nagising ako na pawis na pawis na may kaba sa dibdib. Hindi ko maintindihan kung bakit ganito ang epekto ng bahay sa akin. Siguro stress lang, sabi ko sa sarili, pero sa bawat panaginip, parang lumalakas ang boses, mas nagiging malinaw ang mensahe. Isang gabi, sa panaginip, nakita ko si Lola. Nakaupo siya sa harap ng altar, pero hindi siya tumitingin sa akin.
"Maria," sabi niya, "huwag mong kalimutan ang sumpa." Nagising ako at sa unang pagkakataon, natakot ako ng totohanan. Sinubukan kong huwag pansinin ang mga panaginip, pero kahit gising, parang naririnig ko pa rin ang mga bulong. Minsan, habang naghuhugas ng pinggan, biglang tumigil ang tunog ng tubig at narinig ko ang mahinang "Maria" mula sa likod ko. Mabilis akong lumingon pero wala. Siguro pagod lang ako, sabi ko ulit. Pero hindi ko maalis ang pakiramdam na may nagbabantay. Kinuha ko ang kwaderno ni Lola at binasa ulit. May mga tapi hour entries tungkol sa mga ritual, mga alay at isang bagay na tinatawag na pagsalubong sa mga ninuno. Hindi ko maintindihan ang lahat pero may isang linya na tumatak sa akin. Kung hindi mo sila bibigyan ng respeto, sila mismo ang kukuha nito. Napaisip ako, ano ang ibig sabihin nito? Dahil sa mga panaginip at kakaibang mga pangyayari, nagpasya akong magtanong sa mga kapitbahay. May isang matandang babae, si Aling Nena, na kilala bilang Albularyo. Sabi nila, marami siyang alam tungkol sa mga espiritu at sumpa. Pumunta ako sa kanya, dala ang kwaderno ni Lola. Nang makita niya ako, parang may takot sa mata niya. "Maria," sabi niya, "alam mo ba ang kasaysayan ng pamilya mo?" Umiling ako. Hindi masyado. Alam ko lang na si Lola ay respetado dito, pero may mga kwento rin na medyo kakaiba. Ngumiti si Aling Nena, pero walang kasiyahan. "Ang pamilya mo ay may utang sa mga anito. Matagal na itong nakalimutan, pero ang mga espiritu hindi nakakalimot." Kinuwento niya na noong unang panahon, ang aking mga ninuno ay humingi ng tulong sa mga anito para sa proteksyon laban sa isang sumpa mula sa kalabang pamilya. Pero may kapalit. Kailangang mag-alay ang bawat henerasyon ng isang buhay para sa kanila. Si Lola ang huling gumawa nito, pero nang mamatay siya, walang pumalit. Ngayon, sabi niya, galit na ang mga anito at ikaw ang hinihintay nila. Napalunok ako. Hindi ko alam kung matatawa ako o matatakot, pero ang seryoso niyang mukha ay nagpabigat ng pakiramdam ko. Tinanong ko kung paano ko maaayos ito at sinabi niyang kailangan ko raw magsagawa ng ritual, pag-aalay ng pagkain, kandila at dasal. "Pero mag-ingat ka," sabi niya. "Kung mali ang gawin mo, mas lalala ang galit nila."
Umuwi ako na magulo ang isip. Hindi ako naniniwala sa mga ganito. Pero paano ko ipapaliwanag ang mga nangyayari? Ang mga panaginip, ang mga bulong, ang lamig na hindi ko maalis. Sa gabing iyon, narinig ko ulit ang boses ni Lola sa isip ko. Huwag mong kalimutan, Maria.
Kinabukasan, nagpasya akong sundin ang payo ni Aling Nena. Hindi ako sigurado, pero wala na akong ibang maisip na paraan. Inihanda ko ang mga kailangan. Pagkain, kanin at manok, isang kandila at mga bulaklak na kinuha ko sa hardin. Sa hating gabi, pumunta ako sa atik sa harap ng altar ni Lola. Sinindihan ko ang kandila at inilagay ang mga alay. Binasa ko ang mga dasal na itinuro ni Aling Nena, kahit na nanginginig ang boses ko. Habang nagsasalita ako, biglang umihip ang hangin kahit na sarado ang mga bintana. Napatigil ako, pero pinilit kong ituloy. Mga anito, sabi ko, patawarin ninyo kami sa aming pagkukulang. Tanggapin ninyo ang alay na ito bilang tanda ng aming respeto. Pagkatapos, may narinig akong boses. Malalim, parang galing sa ilalim ng lupa. Huli na, sabi nito. Huli na para sa inyo. Napatalon ako, natakot at natumba ko ang kandila. Ang apoy ay kumalat sa mga tuyong bulaklak at mabilis ko itong pinatay gamit ang aking kamay. Pero kahit na wala ang apoy, narinig ko pa rin ang boses, paulit-ulit, huli na. Nagmadali akong bumaba, pero habang tumatakbo, parang may humahabol sa akin. Hindi ko nakita, pero nararamdaman ko. Sa kwarto ko, sinara ko ang pinto at nagdasal, kahit hindi ko alam kung sino ang dinadasalan ko. Sa labas, narinig ko ang mahinang tunog ng kuliglig, pero iba ito. Parang may sinasabi sila na hindi ko maintindihan.
Kinabukasan, dumating ang kapatid ko na si Luis para tumulong sa bahay. Sinabi ko sa kanya ang mga nangyari, pero tinawanan niya lang ako. "Maria, masyado kang nanonood ng horror movies," sabi niya. Pero habang naglilinis kami, napansin ko ang kakaiba sa kanya. Parang wala siya sa sarili, parang may ibang kumokontrol sa kanya. Isang gabi, habang natutulog, biglang nagising si Luis at tumayo.
"Bayaran mo," sabi niya, pero hindi ang boses niya. Malalim ito, parang ang boses na narinig ko sa ritual. "Bayaran mo ang utang ng pamilya mo." Natakot ako. Sinubukan ko siyang gisingin, pero parang wala siyang naririnig. Bigla siyang bumalik sa kama at natulog ulit na parang walang nangyari. Kinabukasan, tinanong ko siya tungkol dito, pero wala siyang naaalala. "Panaginip mo lang yun," sabi niya, pero hindi ako kumbinsido. Sa araw na iyon, mas naging kakaiba si Luis. Minsan, nakatitig lang siya sa altar sa attic, parang may nakikita siyang hindi ko nakikita. Isang beses, narinig ko siyang bumubulong ng mga salitang hindi ko maintindihan, parang lumang wika. Tinawagan ko si Aling Nena at sinabi ang nangyari. "Naku, Maria," sabi niya. "Hinawakan na siya ng mga anito. Kailangan nating kumilos bago siya tuluyang makuha." Natakot ako. Hindi ko alam kung paano ko ililigtas ang kapatid ko o kung kaya ko pa ba. Sa sobrang takot, nagpasya akong basahin ng buo ang kwaderno ni Lola. Doon, natuklasan ko ang katotohanan. Matagal ng panahon na ang nakalipas, ang aking mga ninuno ay nakipagkasundo sa mga anito para sa proteksyon at yaman. Pero may kapalit. Bawat henerasyon may isang miyembro ng pamilya na kailangang maglingkod sa kanila, mag-alay ng buhay para mapanatili ang balanse. Si Lola ang huling naglingkod. Siya ang nagbigay ng mga ritual, nag-alaga sa altar at pinanatili ang kasunduan. Pero nang mamatay siya, walang pumalit. At ngayon, ako na ang hinintay nila. May mas malalim pa, ang sumpa. Kung hindi matutupad ang kasunduan, ang buong pamilya ay magdurusa. Hindi lang kamatayan, kundi isang buhay na puno ng sakit at dilim. Isinara ko ang kwaderno pero hindi ko maalis ang bigat ng mga nabasa ko. Tinignan ko si Luis na ngayon ay tahimik na nakaupo sa sala, pero may kakaiba sa mata niya. Parang hindi na siya ang kapatid ko. Tinanong ko si Aling Nena kung paano ko maaalis ang sumpa at sinabi niyang kailangan ko raw harapin ang mga anito mismo. "Pero mag-ingat ka," sabi niya. "Ang mga espiritu ay hindi basta nagpapatawad.
Sa gabing iyon, narinig ko ulit ang boses ni Lola sa isip ko. Maria, may paraan, pero mahal ang kapalit. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin, pero alam kong kailangan ko nang gumawa ng desisyon.
Habang lumalalim ang aking pag-unawa, parang unti-unti ring nababaliw. Hindi ko na alam kung ano ang totoo at ano ang guni-guni. Minsan, nakikita ko ang mga anino na gumagalaw sa dingding. Naririnig ko ang mga bulong na walang pinanggagalingan. Isang gabi, sa harap ng salamin, nakita ko ang sarili ko, pero may iba sa mata ko. Parang may ibang nakatingin pabalik sa akin. Handa ka na ba? Tanong ng boses sa loob ng ulo ko. Handa ka na bang maglingkod? Sinubukan kong huwag pansinin, pero parang lumalakas ito sa bawat araw. Si Luis naman lalong lumalala. Minsan, nahuhuli ko siyang nakatitig sa akin. Parang may plano siyang hindi ko alam. Isang beses, sinubukan niyang hawakan ang leeg ko, pero mabilis akong umiwas. Tinawagan ko ulit si Aling Nena at sinabi niyang kailangan ko nang tapusin ito. Kailangan mong magsakripisyo, sabi niya. Isang buhay para sa kalayaan ng pamilya mo. Napaisip ako, paano ko gagawin ito? Hindi ko kayang saktan si Luis, pero paano ko siya ililigtas? Sa bawat gabi, mas lumalakas ang pakiramdam na nawawala na ako sa sarili ko. Minsan, naririnig ko ang sarili kong bumubulong ng mga dasal na hindi ko natutunan. Parang may kumukontrol sa akin at natatakot akong baka tuluyan na akong mawala.
Sa huling gabi, alam kong kailangan ko nang pumili. Maglilingkod ba ako sa mga anito tulad ng aking mga ninuno o lalaban ako kahit na nangangahulugan ito ng panganib para sa buong pamilya? Pumunta ako sa attic, sa harap ng altar, at inihanda ang huling ritual. Dala ko ang kwaderno ni Lola, ang kandila, at isang kutsilyo. Para sa kung ano, hindi ko pa sigurado.
Habang nagdarasal, narinig ko ang boses ni Lola. "Maria, may paraan para wakasan ito, pero kailangan mong magsakripisyo." Napatingin ako kay Luis na nakatayo sa likod ko, parang wala sa sarili. "Bayaran mo," sabi niya ulit, pero alam kong hindi na siya ang nagsasalita. Sa ilalim ng buwan, naramdaman ko ang presensya ng mga anito. Parang naroon sila sa paligid ko, hindi nakikita pero ramdam na ramdam. "Kukunin namin ang nararapat sa amin," sabi ng boses sa isip ko. Pero sa puso ko, alam kong handa akong gawin ang lahat para sa pamilya ko. Hinawakan ko ang kutsilyo at sa isang mabilis na galaw, hinintay ko ang tamang sandali. Hindi ko alam kung sapat ba ito para matapos ang sumpa o kung magpapatuloy ang dilim. Pero sa huling segundo, naramdaman ko ang kapayapaan kahit saglit lang.